Na semester, maka-expect ba mi nga naa gihapon ang Oplan Kaalam?
Uh, mao kini ang akong commitment, no. Um, bisan atong chief of staff pa ko hantod karon na nahimo na akong congressman sa first district, mao gyud kini ang pinaka commitment nako. Um, in fact, mao lagi kana ang akong gisulti in all of the programs na pwede natong ihatag, uh, kini gyud ang akong ginatagaan og priority. So I will assure that uh, the scholarship will continue and paningkamutan pa gyud nako na madugangan pa gyud ang atong mga kining nga mga bata na maka-avail sa atong scholarship kay importante lagi kini because um, in each scholar uh, you're affecting not only his life but the lives of the people around him. So investment kana for a future. By investing in one scholar, you're investing not only in his future but the future of his family, the future of his community. So mao kana akong paglantaw. That's why importante gyud kaayo para kanako na kining scholarship magpabilin, no? Uh, and uh, this is one way of uh, you know kining atong of fulfilling kining atong uh, objective na kining kalambuan para sa District one.
Daghan kayong salamat, Congressman Karlo Nograles, kay imo jud natubag ang among mga pangutana. Be a God's blessing and be blessed. Ug ibalik nato karon kay Kuya Aljon.
Yes, thank you, May, no?
Salamat.
Salamat sa mga pangutana po ninyo kang Congressman Karlo. At least uh, natagaag katin-awan ang mga gusto ninyong uh, uh, ipaabot didto sa iya. And of course, uh, diri nga side pod kay Quincy, I know nga naa pod sila ingon adto pod nga mga pangutana kay kining uh, mga bataan ni uh, naa pa gyud ni sila paningkamot nga mudugang sa ilahang kahibalo unya uban pa nga mga importante lang question, di ba, Quincy?
Oh, tama. <laughs> Tama ka, Kuya Jun. Ah, ang akong katapad diay si Miss Jedi. Naa siya follow-up question ah, para kay Congressman Karlo Nograles.
Ah, Congressman Karlo, ang nag curious lang mi ngano gapadayon gyapon nag-expand ang Nagra- Nograles Scholarship Program na knowing na dili man tanang congressman or dili tanang government officials naga-provide og scholarships such as these.
<laughs> Sa tinuod lang kay dili naman mapugnan. <laughs> um dili malikayan na every year tungod lagi kay I think kay kamo nagakampanya <laughs> man pud mo kamo nga mag mag-scholar ang uban, dili malikayan na every year nagadaghan siya. Um also tungod kay dili pud malikayan na every year nagadaghan pud ang nagagraduate sa high school, no? I think every year ang experience sa usa ka eskwelahan, every year nagadaghan ang ilahang mga enrollees. So I think the same applies sa scholarship. Daghan nagadaghan pud ang mga aplikante for scholarship. So mao lagi kana um, what we do sa among scholarship is dawat lang mi kay dawat.
Di ba? Uh, kung kinsa may mag-apply na maka-fulfill sa tanang requirements, among dawaton. Of course, tagaan namo priority ang katong naglisod gyud. Um, dili syempre, of course, kung tan-awon namo ang tanang mga aplikante, unahon namo ang naglisod. Kay mao gyud kini ang objective sa scholarship, na tabangan ang katong mga nagkinihanlan. No? Uh, kay kung naay aplikante na kaya, actually kung kaya man sa imong ginikanan, ato na lang ihatag sa katong laing nga scholar na dili gyud kaya or you know naglisod gyud. So um every year nagadaghan ang aplikante, among gina-screening and uh, ginatagaan nato priority ang katong mga nagkinihanlan gayod. And then but even with the screening, marami pa rin eh every every year. So dawat lang kami kag dawat kung kinsay maka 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 um, fulfill sa tanang mga requirements, among dawaton for scholarship. Then saka na lang namin hanapan ng pondo, pangitaan og paagi. Then dito sa pondo, syempre, kuhaan dito sa katong ginatawag na Priority Development Assistance Fund sa congressman, dito kato siya kuhaon. And uh, you know, we've mao lagi kana lisod kayong talikdan and lisod kayong balibad, di ba? Kay syempre ako man pud ang medyo medyo akong sa kaugalingon nako, dili na ako kaya na mobalibad. Kung makita gyud nako, labi na kung scholarship ang gikinihanlan. It's it's something na para kanako importante magkaayo. That's why um pag-ingon lagi nako sa staff, basta dawat lang ta. Bahala na, ako na'y bahala unsaon nato na. So mao na.
Uh, daghang salamat, Congressman Karlo Nograles, og daghang salamat pud sa imo, Miss Jedi. Og uh, naa pud tay uh, pangduhang pangutana uh, uh, para kay Miss Dairis.
Um, Congressman Nograles, um, sa tan-aw nimo, unsay mahitabo or unsa gyud ang mga problema kung ang ang gobyerno o ang mga government officials muundang og provide og funds for scholarships?
Uh, number one problem would be kini lagi sama sa inyong kamo na mismo nagsulti, no? Uh, basin maka maka eskwela mo pero maglisod ang ginikanan, pero wala pa'y assurance kana, di ba? Because uh, sama karon crisis, no? Uh, basin maglisod tag pangita og um, financial na kinihanlan para sa atong pamilya. Usahay di po malikayan ang sakit, no? Kabalo ta daghan tang mga nahitabo ng inana sa mga pamilya nato diri sa Davao City sa First District na tungod kay naay miyembro sa pamilya nagkasakit, magsakripisyo ang tanan, apil sa sakripisyo ang bata.
Napaundangon siya og eskwela sa college tungod kay gikinahanglan usa ang kwarta didto sa panghospital sa kinsa ba, sa lola, sa auntie, sa lolo, simbako lang sa mama, sa papa, or sa igsuon ba. So kining kinabuhi nato, dili nato ma-predict kung unsay mahitabo in the future. Next week, next month, next year, ana. So ang gobyerno naka na ang na, nandri ang gobyerno para magsuporta sa mga programa na makatabang sa iyang mga ginsakupan, mga iyang constituency, ang katawhan, ang iyang citizens. Ang edukasyon usa ka na sa pinakaimportante. Kung atong tan-awon ang uban mga nasod, labi na ang mga milambo nga mga nasod, mga developing countries, mga first world countries, asa ba nag-invest ang ilang gobyerno? Dili ba sa edukasyon? So mao kini akong ginalaban karon na importante sa tanan-tanang mga programa de gobyerno, ang pinakaimportante na dili gyud mawad-an og pondo, gani dapat dugangan pang pondo kining edukasyon. Kung i-cut down nato ang atong pondo, ang atong uh, suporta para sa edukasyon sa kabatan-unan, ang immediate, immediate effect niya na out of school youth. Unsa pa? Mas mudaghan ang walay trabaho. Dili lamang sa kasamtangan sa karon, sa pagkakaroon, kundi in the future. Kay siyempre, ang bata na walay walay nahibaw-an, pag-abot sa panahon na siya na pod ang dapat magtrabaho, di pod siya katrabaho tungod kay wa siya nahibaw-an. And not only in terms of employment, but also in terms of generating income. Kaya ang gusto na akong focus para sa kabatan-unan karon, dili nato sila tudluan nga mahimong empleyado, kundili mahimong mga entrepreneurs na makahimo sila og kaugalingon nilang negosyo para makatabang pod sila sa atong nasod. Kay kung sige lang pod tag-asa na mag-empleyado kita, moabot pod ang panahon na hurot na ang tanang mga mga unsay tawag ani, mga vacant slots for employees. Magkinahanglan na pod ta og mga entrepreneurs para uh, to generate more um, income for the country. Ang punto nako ani, if we do not invest in education, then we are not investing correctly in the future of our country. Mao kini akong ginalaban.
Tinuod na. Mm.
Kung mag-invest kita sa edukasyon, it is the surest way for our country to develop. Because the more educated our people are, the more that they can use their education to develop the city or the country. Ang pinakadakong advantage sa edukasyon, apart over, let's say, infrastructure, isa infrastructure, pwedeng gubaon. Pero ang edukasyon, oras na imo ka nang gihatag sa usa ka tawo, dili na, na nila kayang kuhaon.
Di na mailog.
Dili na mailog, dili na pwedeng bawion, naa na ang edukasyon sa usa ka tawo hantod sa kahangturan, hantod sa iyang kamatayon. Unya, anaa pud na sa usa ka tawo kung unsaon niya ang paggamit sa edukasyon.
Now, ideally, kung unsa may edukasyon na imong nakuha, unsa may edukasyon imong nadawat, gamiton na nimo para sa pagpalambo sa imong kaugalingon, pag para pagpalambo sa imong pamilya, para pagsuporta sa imong pamilya, and hopefully, the more that educated workforce that we have, then kitang tanan ha, kitang tanan ang mga individual individuals, while they're trying to develop themselves, together you're developing the community. So mao ni ang akong paglantaw diha. That's why ang focus gyud dapat sa gobyerno ang edukasyon.
Uh, so daghang salamat, uh, Congressman Karlo, ug daghang salamat pod Miss Dairis. Og uh, ako pod, uh, Congressman, aduna pod ako'y usa ka pangutana. Ang akong pangutana, Congressman, as the father image of uh, of Nograles Scholarship, um unsa ang imuhang mga mensahe og uh, advice para sa tanang scholars?
Um unta um kining investment namo para sa inyong edukasyon mag-pay off in terms of you um, using your knowledge to, you know, make the world around you better. In terms of developing yourself, pag-develop nimo sa imong sarili, sa imong kaugalingon, in terms of development for your family and development for your community. Sama sa akong gisulti lagi, um, kining edukasyon depende kana kung karon at gihatag na nato kana sa inyo, gihatag na kana sa inyo sa inyong unibersidad, sa inyong eskwelahan. Gihatag na kana pinaagi sa inyong mga teacher, gisuportahan na na sa gobyerno pinaagi sa atong scholarship. Ang pangutana karon, unsaon ninyo kana sa paggamit? Unsa as ug asa na ninyo gamiton ang inyong edukasyon? Unta kanang inyong nadawat na edukasyon magamit ninyo para sa pagpalambo sa inyong kaugalingon. First of all, I hope that you find meaningful jobs para makakontribute pod mo sa atong workforce. Hopefully, you'll find a meaningful business sa kaugalingon ninyong negosyo na maka-employ pod mo og laing tao. That is also that will also support our economic activity in the city and will also provide jobs for other people. Uh, unta pinaagi anang pagpaningkamot ninyo na makatrabaho mo or makahimo kamo og sarili ninyong negosyo, um, makasuporta pod mo sa inyong pamilya. Then by supporting your family, I hope that you also provide priority sa edukasyon sa inyong mga anak. That way, usa ka sikulo, maayong sikulo kana na by that cycle, we'll be able to develop um, you know, more individuals and by doing so, develop the community.
And then kato lagi, kung mas daghan kamo nga mga scholars na nakatrabaho or makapahimo o makahatag og trabaho sa laing tao, then you know, um, together you'll be able to help develop this city. Then by developing the city, you'll be able to develop also the country. But most importantly, I hope na as scholars and graduate na sa inyong scholarship that you remain as mm, responsible individuals. Kabalo naman mo kung unsay tama, unsay mali, unsay maayong buhaton, unsay dili dapat nato buhaton, and uh, you know, continue to become good examples to the people around you. And uh, by doing that, no, by each one of us doing our own part, being contributing something to the city or this nation, being responsible individuals, then kato lagi, then maybe we can make this city a better place to live in. And uh, for the good of our people and the good of our country, I hope that you will still be involved in, uh, you know, making your voices heard, uh, be involved in developing the community, be involved in helping other people. Uh, kato lamang. And um, I hope that, uh, you know, this really works, uh, kining atong uh, programa. Uh, and that, uh, of course, we will continue to provide for this and we will continue to ensure that many more scholars will be able to graduate.
Thank you very much, uh, Congressman Karlo Nograles. Kong, uh, at least nakita gyud sa mga tao. Ako po, dako po akong pasalamat sa imo nga nakatabang pod ko sa ako ang mga ginsakpan tungod sa scholarship program, no? Uh, dili man ingon nga paspas nga ato ang pag-deliver sa infra sa atong barangay karon. In fact, uh, murag devastated kita ato nga Huwebes Santo nga baha dito nga guba ato mga dalan. Pero sa scholarship, uh, daghan kaayo ta og uh, napaskwela karon sa TESDA, sa U S E P. Salamat gyud kayo anak kong, no, nakadawat ako ang mga constituents po na sa barangay ng mga programa. Og uh, Maymay og uh, Quincy, salamat sa inyong pag-alalay sa tuang program karon nga nadungog kita og nakita sa telebisyon. And uh, mga kauban po nato, Karen and uh, Tata ug uh, Nono, no, ug ang Sky Cable Boys nato. Thank you kayo og sa mga tao sa S B N, uh, N B N ug ingon usab sa G M A Super Radyo og sa D X R P Radyo ng Bayan six seven five kilohertz. May gala madungog usab ninyo kining mao nga programa. Kong?
Yes, uh, of course, uh, alang sa tanan natong mga nagtan-aw karon sa Oplan na uh, Oplan Kalamboan nato, uh, rest assured, no, magpadayon ang atong Oplan Kaalam Scholarship. So katong mga.